May patunay ako sa inyo this time na ipapakita na peke at alam mismo ni Cherry White yung prank na ito.
Naglabas ng kanyang reaksyon ang vlogger na si Makagago sa viral na kabaong prank na ginawa ni Boy Tapang sa kasintahang si Cherry White. Naging usap-usapan ang ginawang prank ni Boy Tapang dahil sa inulan ito ng samut-saring komento mula sa netizens, lalo na ang mga nakapanood na hindi nagustuhan ang pagdala ni Boy Tapang ng kabaong sa loob mismo ng kwarto ni Cherry. Ilang detalye ang napansin ni Makagago na masasabi raw na scripted ang prank na naganap. Napakatindi raw ni Boy Tapang na maisip nito na magiging nakakatawa ang ganoong klaseng biro. Para kay Makagago kay naging insensitive ang vlogger sa paraan na naisip niyang gamitin ang kabaong sa pampaprank. Dagdag pa ni Makagago ay sana raw, kung gagawa ng scripted na video, ay huwag na huwag ipapakita ang oras sapagkat napapag-alaman na niloloko nila ang mga manonood. Alam raw ni Cherry White ang mangyayaring prank dahil sa kanyang nakitang pagkakamali na ginawa ni Boy Tapang sa video. Sa unang parte ng prank, sinabi ni Boy Tapang na nasa punerarya sila ng bandang 6:47 ng umaga at maaga silang pumunta upang kunin nila ang kabaong nirentahan habang si Cherry White ay mahimbing pang natutulog sa kanyang bahay. Mapapansin raw nang nagsimula na ang prank at nagsiiyakan na ang mga kasama ni Boy Tapang sa kunwaring lamay ni Cherry White, mapapansin ang oras sa orasan ng kwarto ni Cherry na lampas alas 5 na ng hapon. Dito raw malalaman na malaking kalokohan lamang ang palabas na ito ni Boy Tapang. Sa susunod raw ay matuto na siyang huwag ipakita ang oras para lumabas na kapani-paniwala. Kinilabutan rin daw si Makagago nang mapanood niya ang naturang vlog dahil hindi niya akalain na magagawa nila ang ganong prank para sa pera. Bilang isang probinsyano, alam raw ni Boy Tapang na napakalaking kamalian ang gamitin ang kabaong sa biro, lalo na sa paniniwala ng mga Pinoy na hindi magandang biro ang tungkol sa mga pumanaw. Naging insensitive raw ang buong team na kasama sa naturang prank na kung makahalakhak ay parang wala ng bukas. Dagdag pa ni Makagago ay siguro ang saya-saya ni Boy Tapang na kumikita siya ng pera sa ganoong uri ng prank, ngunit hindi man lang daw niya nito naisip ang mga taong nagdurusa at hindi makamove on dahil sa nawalan ng mahal sa buhay sa tuwing nakakakita ng kabaong. At kahit ano pang gawin na maibalik sa kanila ang mga mahal nila sa buhay ay hindi na maaari. Ngunit maligaya pa raw itong si Boy Tapang na gawing biro ang pagpanaw. Hindi raw siya makapaniwala na ito ang magiging ending ni Boy Tapang dahil alam niyang hindi ganun ang pagkatao nito. Hindi raw ang pera ang nagbabago sa tao, bagkus inilalabas lamang nito ang tunay na pagkatao ng isang tao.